Yung pagnanasa, masama. Pero kung halimbawa, nagtatrabaho ka, hindi ka nagnanasa, or working your work, or doing your work to be rich, nag-iipon ka, naghahanap buhay ka ng mabuti, hindi naman masama yun eh. Ang katunayan, sabi ng Biblia, pag masipag ka, yayaman ka eh. Basahin natin yung Kawikaan.
Siya'y nagiging dukha na gumagawa ng kamay na walang kasipagan, ngunit yumayaman ang kamay ng masipag.
Ayon. Pagka nagtatrabaho ka, masipag ka, kahit yumaman ka, di masama. Pero pag nagnanasa ka, hindi ka naman nagtatrabaho, nagnanasa ka lang, doon ka ngayon makakaisip ng mandaya, mag-dealer ng drug, kung ano-ano. Yun ang masama. Pero yung nagtatrabaho ka na may kasipagan, yumayaman ka, hindi po masama yun.